Ayaw mo ako. Alalayan mo ako. Stroke na ako eh.
Mas gusto niyo sa Daet kaysa sa Manila?
Ha? Guys, yan guys. Saan dyan? Saan dyan? Type 1 po. Kikiss ko siya. Type 2, kikiss niya ako.
<laughs> Nice one, Papa Edu. Yung
Medyo kaya
Oh.
Talented.
Oh, hindi. Maganda boses niya. <laughs> Na ba? End ko na. Ayaw mo na madaldal? <laughs> Pero na mas okay sa grupo. In fairness sa pilik mata mo, ah. Ang haba, ah.
Nice!
No, nakaganon yung pilik mata niya, no. Kinabog mo kami ni Bebe Girl. Iniwan na kami ng mga kasama. Hintay mo si wifey, ah. Oh, hindi na ako naka-charge. Ayaw niya na mag-charge. Alo, alo, ano yun? Anong meron? Alo, alo. Ano yun, Papa Edu? Anong meron dyan? <laughs> Imamarites natin sila. Okay, may nga. Makikimarites tayo sa kanilang dalawa. Ala! Nakita mo? Ano meron? <laughs> Na. O, sige po, nakalive na po si Miss Edna.